Sisipag nila guys. So, dito po yan sa ano, Dagupan City Jail. Ay, malapit sa Tondaligan Beach. Andun po yung Tondaligan Beach. Ay. Ay. Naglilinis sila. Ay, oh. Ayun yung isa. Nagpakilala na po sila kanina sa akin. Ay, isi-search ko na lang po yung pangalan <laughs> nila sa F B <laughs> para makita ko sila. Meron naman kayong F B, no? Di ba?
Yes po.
Oh, yun, yun ba yung mga pangalan niyo sa F B?
Yes po.
Ay, wow, talaga. Buti hindi sila mga suplado. Yung iba suplado eh, di ba? Ayaw nilang nagpapakuha ng video. Pero sila, sabi nila, uh, ilapit ko pa daw. Ilapit ko sa kanila.
Suplado, ma'am, pero mas
<laughs> Yung isa seryoso dun eh. Oh. Alam niyo ba guys kung sino yung mga kumakanta? Akala niyo nasa simbahan tayo. Wala po tayo sa simbahan. Nasa ano po tayo? Dagupan City Jail. Ayan po. Sila po yung mga kumakanta. Ayan. Di ba?
Shout out sa aming warden.
Oh, sige. Shout out kayo dyan.
Warden Martin Pia. Sa aming warden.
Ay. Sir, maraming salamat sa inyo ha. At hindi niyo ko inisnab. Ayan, maraming salamat. Bye-bye. Ingat po kayo lagi. Ingat po kayo lagi. Bye-bye. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I'm MomshieFe. Bye-bye.